Magandang gabi mga idol. Biyahe na naman tayo ngayon kahit gabi na. Kailangan natin magbiyahe mga idol. Magpapasko na kasi. Kailangan natin makaipon para meron pamasko yung mga anak natin. Panayin muna natin itong mga kotse. May butas kasi dyan kaya meron nakalagay na harang. Oras pala natin ngayon mga idol ay eleven na ng gabi. Siguro mga dalawang sakay na lang ako, uwi na rin ako kasi gabi na. Galing pala tayo ng Concepcion mga idol. Naghatid tayo ng pasahero. Tapos pabalik na tayo ng bayan mga idol. Sana nakita, nakikita nyo yung video ko mga idol kasi medyo malabo na, madilim na talaga. Malabo na yung camera ko. Hanggang dito na lang po yung video ko. Sana naman po, huwag niyo naman po kalimutan mag-like, mag-share, paki-subscribe na rin po. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo.